Anumang sitwasyon meron po tayo ngayon, ikaw ay kakatagpuin ng Panginoon. Naroon ang kanyang habag. Magtiwala ka lang sa Kanya. Manalig ka lang sa Kanya. Pangako niya, hindi niya tayo iiwan. Hindi niya tayo pababayaan. Kung paano naranasan ng bansang Israel ang katapatan ng Diyos at pinalaya sila sa pagkaalipin sa bansang Ehipto. Kung paano si Daniel na naging una ng leon, pinatikom ng anghel ng Diyos ang bibig ng mga leon. Ang inaakala ng mga kalaban ni Daniel, wala na si Daniel. Wala na hadlang sa kanilang landas. Pero nagkamali sila. Sapagkat ang taong tapat sa Diyos, kailanman hindi pababayaan ng Diyos. Mga minamahal kong mga kapatid, ako at ikaw, tayo makapagpapatunay. Our God, Yahweh El Shaddai, is a faithful God. Hindi natutulog ang Diyos. Tapat siya sa buhay natin. Ang kailangan mo lang ay huwag bibitaw. Ang kailangan mo lang ay maghintay. Ang kailangan mo lang ay magtiwala. At ang kanyang katapatan ay iyong mararanasan. Siya po'y tapat sa kanyang mga pangako. May mga pinanghahawakan kang pangako ng Panginoon. Huwag kang bibitaw. Huwag mong pagdududahan yan. Magtiwala ka lang sa Kanya. Siya ay isang mabuting Diyos. Kaya, kung may pinagdadaanan ka ngayon, matinding problema, humarap ka sa matinding pagsubok, meron kang pinagdadaanan physically, sakit, karamdaman, ano man yan. Ang Diyos po ay tapat sa kanyang mga pangako na siya ang Diyos na manggagamot.
Dumaraan ka man sa kawalan ngayon, ang Diyos He is our God, great provider. He is a Jehovah Nissi. He is our Jehovah Jireh. Siyang Diyos, ang ating watawat, pangwatawat ng katagumpayan. Kaya sa gabing ito, huwag kang mawala ng pag-asa, kapatid. Huwag kang bibitaw. Huwag kang lalayo. Lalo't higit, napakarami mo ng karanasan. Patunay, patotoo sa buhay mo ng Diyos na ito'y tapat at hindi nagbabago. Mula noon, ngayon, magpakailanman. Sa isang Diyos na nanatili, nakasakasama mo, hindi ka niya iniiwan. Magtiwala ka lang sa Kanya.